Grabe. Aso ni Keanu Reeves, guys. <laughs> Ay ko. Diba ito yung matapang? Itong yung nang, uh, nag, uh, naggalak to? Kaya lang parang hindi siya matapang. Hello? <laughs> Aso ni Keanu Reeves. <laughs> Ayusin nga natin pagkuha sa'yo. <laughs> Kain ka na dito.
Oh,
Ba't ka malungkot? Mm.
Kahit lang ako siya.
Grabe.
Hello po.
Mataas yan?
Opo. Kay Ma'am Wala.
Ang pangalan nito?
Bogart po. Mabait po yan.
Bogart? Oo nga, bet man, di ba mga ganitong aso matapang?
Hindi, hindi po nangangagat.
Kaya nga eh.
Ganyan lang po yan, sobrang lambing po yan. Gusto niya po sa tao.
Ikaw yung boyfriend ni ano? Jobert? Ikaw yung boyfriend ni Jobert? Sino yun?
Yung isa po yung papasok pala ng eight A M.
<laughs> Boyfriend talaga niya yun? Mag-boyfriend talaga sila. Sabi ni Jobert, so, parang may nakita akong post. Anyway, Bogart! <laughs> Bakit naman ang bait-bait mo? Hindi ka dapat maging mabait. <laughs> Kasi yung mga katulad mo, tatapang yan. Guard! Bogart! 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 Dali, Bogart! Dali, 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 dali. Nakita na, ni, na sila ni ano? Tres chick ba?
Opo. Doon po siya natutulog lagi. Doon siya natutulog.
Hindi sila mag-away.
Hindi po.
Hindi ka, Guard! Bogart. Ito ang aso ni Keanu Reeves. Bogart, ba't ka malungkot? Wala siyang ano, puwet? Ah, wala siyang puwet. Wala siyang buntot. Ang asong walang buntot. <laughs> Bogart, ang asong walang buntot. Ipahinga ka na.